Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong video. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay habang buhay, na mababaliw at mahuhumaling sa'yo? At sa lahat ng oras siya ay maging sabik na sabik na makita at makausap ka. Kung LDR kayong dalawa, ay atat na atat siyang makita at makausap ka kahit sa cellphone man lang. Kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo at mas lalong maganda at mapayapa ang takbo ng relasyon ninyong dalawa, ay mas mainam na gawin mo itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng garapon na may takip. At pagkatapos, kumuha ka rin ng papel at panulat at isulat mo ng 11 times ang pangalan at apelyido niya. At sa likod ng papel, isulat mo, ikaw ay habang buhay na mababaliw at mahuhumaling sa akin. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos, i-roll o itupi mo itong papel at ilagay o isilid ito sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang. Huwag mo itong balatan at ilagay ito sa garapon kasama yung papel. At pagkatapos, isunod mong ilagay ang isang kutsarang asin. At pagkatapos mo nang malagay lahat, hawakan mo ang garapon, ilapit ito sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ang target ng maigi at ibulong mo ito sa garapon sa ritual na ginagawa mo. Pangalan at apelyido. Sa kapangyarihan nitong ritual na ginagawa ko ngayon, ikaw ay habang buhay na mababaliw at mahuhumaling sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 11 times. At pagkatapos, takpan mo na itong garapon at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito pang matagalan. At pwede mo ito bulungan araw-araw o paminsan-minsan lamang, basta bulungan mo lamang ito sa kahit na anong oras na gusto mo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.